Good morning! Good morning, Las Vegas! Ayan. Sunday na Sunday. Dumating kami kanina madaling araw, guys. And ayan, paglabas ko, oh my God, ang dami ng talbos. Hindi mo pala tinalbosan to, Christy. So ito, oh, yung ano, tatalbosan ko na. Ayan. Pati yung kangkong, maraming talbos yung kangkong natin. Ayan. Oh. Pero pakita ko muna sa inyo. Ayan. Update check ang ating garden. Thank you, Christy, sa pagdilig ng aming, ano, aming, ano ba yon? Tanim. Ayan. O, tignan nyo yung aking alugbati, oh. Ang daming talbos, oh. Sabi ko kay Christy magtalbos siya, hindi niya tinalbosan. Ayan, oh. Kaya, kailangan kong talbosan to kasi pag hindi mo talbosan, kailangan, ano, may pagkalatkatan. So, ayan yung ating, ayan, oh, ang dami na nung ating kangkong, oh. Yung ating pinya. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Hindi tinalbosan ni Christy. Kasi pag hindi mo to talbosan, wala. Aakyat talaga yan. So, ayan yung ating alugbati. Ayan. Ito naman yung iba nating kangkong. Ayan, oh. Ang daming ano kasi kinukuha ko ang mga to kasi kailangan para tumubo ng tumubo. Kasi pag hindi mo kukunin yan, wala, hindi ano. Tapos yung ano natin, oh, ginger natin. Ang dami ng bunga ng ating sili. Ayan. Yung sili natin. Ayan. Ang dami din yung jalapeno natin. And yung siling haba, ayan, ang daming bunga. So, harvest ulit natin to, guys. Ang daming bunga, oh. Ang daming bunga ng ating sili. At yung more alugbati natin, and yung ating talong. Ito yung malalaking talong, guys. Ayan. Oh, at least maganda-ganda yung ating talong. Yun yung ating kuchay. Ay, may bunga na yung blueberries natin. <laughs> Pero ililipat ko to pag medyo lumamig-lamig na ang panahon. And yung ating bell pepper, oh. Hindi ko alam kung green or red itong bell pepper natin. So, at least marami ng bunga din. Another bell pepper. Ayan.
Diba? Ito yung ating tanglad. Yung tanglad natin, medyo hindi okay-okay. Tapos yung, ayan yung bunga ng ating figs, oh. Sayang. Hindi kinuha ni Christy. Ayan, nabulok na siya. So, bulok na to, guys. Tatanggalin natin. Ang dami pang bunga, oh. Ayan, meron pang hinog. Ayan. Ayun, doon din. Ang daming bunga yung ating figs at yung jasmine star natin. Alugbati natin. So, hindi ko siya nalipat, guys. Kaya, medyo dilaw-dilaw na yung ano. Pero at least, maraming talbos. So, tatalbosan natin to, guys, mamaya after natin mag-video. Purslane natin, ang daming ano, hindi rin nagtalbos si Christy ng purslane. Christy, alam mo bang maraming benefits tong purslane na to? Yan. Ano yung snake plant natin. Ang dami. Ganda ng ating snake plant. Pero ililipat ko siya. Lalagay natin sa ano. Ayan, ito yung galyang natin. Maliliit yung tubo ng galyang natin. Pero mas gusto ko yung ganito. Okay na yan. Yung ating kamote. Ayan, magtatalbos din tayo ng kamote. Yan ang ulam natin today. Kasi, sa, ano ba yun? Yung, nung galing kami sa Florida, oh my God, laging restaurant, laging order, laging ano, buffet. At saka, puro ano talaga, puro walang, kaya na-miss kong kumain ng aking, ano ba yun? Aking tanim, mga gulay. So, start ulit nating kumain ng healthy dito kasi doon wala. Puro order talaga. Tapos, lagi sa ano, sa Disney World kami kumakain. Then pag-uwi, order ulit. Walang time magluto kasi laging ano, laging busy, laging gabi na umuwi. Ayan. Yung iba nating tanim na purslane, ayan, hindi tinalbusan ni Christy. Ikaw talaga, Christy. Ito din, dapat tinalbusan mo para dumami ulit sila. Kasi the more na tinatalbusan mo, the more na dumadami sila. Ito din. Itong saluyot. Ay, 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 ay. Umalis ka dyan. Hindi ka dapat nakikisali dyan.
Ayan. So, lagi kong tinatanggal yung mga dilaw-dilaw para hindi mahawa yung iba. Pero itong purslane ko, ay nako guys, ang sarap ng purslane. Eh, dito ako nagulat guys kasi yung ating cucumber. So, kailangan ko itaas ulit ito. Kuha ulit ako ng pandikit. Ayan. Ganito. Kasi bumili ako ng ganito. Marami akong ganito. So, itong ginawa nating, ano ba yun? Pagkalat-katan niya. Ayan, ganyan. Temporary lang siya, guys. And look at my charan! Oh my God! Nakakagulat naman itong aking sunflower. Look at me. Ayan, yung sunflower. Look at my sunflower, guys. Ayan. So, guys, ito yung sunflower na flower talaga. Hindi siya nakakain. Akala ko ito yung nakakain, yung malaki. Tapos dito may mga seeds. Akala ko yun ang nabili ko. Hindi pala. So, dahil dito banda, hindi naiinitan, hindi naaarawan, kaya maliit itong isa dito. And dito, tignan mo naman. Hindi pa lumabas yung bulaklak ng aking sunflower. Pero ang gusto ko talagang sunflower yung nakakain. Ayan. And, charan! Natawa ako sa sinabi ni Christy. Yung dito daw parang mga dambuhala daw yung anditong mga ano. So, try natin ilagay dito. Hindi pa muna. Ayan. Tingnan mo naman yung ating ano, ating kalabasa. Ito yung pumpkin, guys. Ayan, ang lalaki, di ba? Ayan, tignan mo. Sobrang malaki yung ating kalabasa. Tignan mo dyan. Ayan, oh. Wow! I love my garden! Pero, ayan, maganda-ganda yung ating garden. So, tatanggalan ko yung mga nasirang ano, ayan, mga ganyan-ganyan. Kakapagod. So, dito, pupunuan ko ng mga dirt pa dito. Siguro next year, magtatanim tayo dito. And tingnan natin kung may magbubunga dito. Marami pa akong mga Kunti lang yung tinanim ko dito. Trinay ko lang kung maganda talaga ang lupa dito. Pero maganda naman talaga siya. Kasi tignan mo, oh. Diba? Tapos pag winter na, tanggalin na natin to. Lalagyan ulit natin ng mga fertilizer. Ayan, para next year, ready na sa ibang ano. So itong pipino natin, medyo nahihirapan yung ano dito kasi hindi yata nakabaon yung ano, kaya tignan mo yung mga tangkay. Ganyan. Pero it's okay. Okay lang na ma-fail tayo today. Next year, next time, gagalingan na natin. Pero at least nakita natin. So marami tayong ilalagay ulit na mga ano dyan, mga klase ng lupa para next na ano, maganda-ganda. Pero okay naman oh. Yun lang, hindi nagtutuloy yung bulaklak kasi masyadong mainit. So, look at that! I love my sunflower, guys. I love, love, love my sunflower. Pero next time, hindi ganitong sunflower yung itatanim ko. Gusto ko talaga yung giant na sunflower. Ayan. So, kailangan tinatanggal to. Ayan. Nilalagay ko din dito para fertilizer niya. Ayan. Ayan. Ay. Thank you. Thank you, thank you. Sana dumami ka din. Ano to? Oh, I think ito yung pipino din. That is pipino. Diba? So, ayan. Dito naman tayo sa may bamboo. Ayun yung banana. Sayang yung banana, guys, dahil nasobrahan ko yung pagdilig, nabulok na yung ano. So, yan yung mabaho dito nga. Ito yung mabaho dito. Kasi nilagyan ko ng ano. So, ilalabas ko siya. Tatanggalan ko ng ano. So, tignan nyo naman yung ating ano, oh. Ayan, ang ganda, di ba? So, pinagmix ko ang pebbles at saka lupa. So, ang dami ng mga ugat-ugat, oh. Mas gusto nila sa pebbles, guys. So, ayan. Ito yung bamboo ni Vashti. Ayan. Doon naman tayo sa harap. Ayan. Dito na tayo. Nakalimutan ko na kung anong pangalan nito. Rubber tree. So, yung rubber tree natin, mas gusto niya dito sa harap. At ito yung binigay ni Judy. Ayan. Kailangan ko ding ilipat ito, guys, kasi ang daming ano. Ang lusog niya dito tumubo, guys. Ang dali lang tumubo. Ayan. Ang dami nang tumubo. So, dito na yung iba, oh.
Ayan. Tapos ito yung ating ginseng tree. Ayan, ang ganda din yung ating ginseng tree dito. Hindi ko alam kung kailan ko siya ililipat. Natatakot kong ilipat. And ito yung transfer natin na papaya. Buti na lang. Buti na lang. So since nag-ano na yung papaya natin, ilipat na natin dito. Kasi nung pumunta kami ng Florida, hindi ko alam na mabubuhay to. So nilagay ko dun sa lilim ng tree para mag-survive. Nag-survive naman siya, oh. So, ilagay na natin dito sa araw. Ayan. And ito yung malaking papaya natin. Tinanggal ko lang yung mga yellow-yellow na ano niya kasi nilagay ko na dito para pang ano na rin. So, nasobrahan siya ng tubig kasi ito ang ginagawa ko. Every other day ko dinidiligan. So, kaya nag-ano na, yung iba na nag-yellow kasi nasobrahan sa tubig. Yan. At saka yung malunggay natin. Oh my God, ang laki ng malunggay natin. Oh, akala ko talaga hindi ito mag-ano eh, magsusurvive yung malunggay. Kasi nung binigay sa atin, yung kinuha ni Ate Olga, maliit, maliit pala. So, akala ko malaki siya. Akala ko hindi talaga magsusurvive to. So, tignan nyo naman, oh. Nag-survive naman siya. Ilang araw lang natin di nakita. Nag-survive siya. Pero bakit ito? Ano tong puti-puti? Ba't may puti-puti siya? Ano kaya yan? So, tignan natin. Try kong isprayhan ito ng ano. Kasi bakit nagputi-puti? Ano tong mga ispat-ispat? Bakit ganyan? So, ayan, tanggalan lang natin yung mga ano. Basta ako tinatanggal ko yung mga dilaw-dilaw. So, ayan. At least, maraming tumutubong ano. Pero hindi siya lumalapad. Gusto ko yung lumapad sana, yung tangkay. Hindi ganyan na ano, na payat. Tapos, charan! Wow, look at our lemon! Ganda ng lemon natin. Oh, ayan, hindi. So, hindi ko to didiligan ng 3 araw. Ayan, ganda ng bunga ng ating lemon. At yung ating peach. Ito yung peach natin. Hindi ko alam kung paano to mabubuhay. Mabubuhay siguro kasi may lumalabas na mga ano. Ayan. Thank you.